Nababasa ang flooring sa may passenger side. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question na yun nga, nagkakaproblema siya sa kanyang kotse dahil doon sa kanyang passenger side, doon sa harap, eh nababasa daw yung flooring at ano daw ba yung posibleng problema. Okay, normally pag ganyan ang nagiging issue, eh there's a possibility na may problema ka sa drain ng inyong aircon o doon sa iyong evaporator. There's a possibility na yung drain ng inyong aircon eh barado or pwedeng clog na. Okay, kaya nangyayari yung tubig na nilalabas o yung tumutulo doon sa evaporator, instead na nasa labas siya tumutulo, eh dito siya sa loob ng sasakyan na pupunta. So ano yung pinaka-remedy dyan? Isa sa pinaka-idea dyan, eh mas okay na ipalinis mo ang inyong aircon. Pero kung kalilinis lang, uh, isa sa mga way din dyan is pwede mong uh, sundutin o pwede mong ipa-pressure wash yung hose na nandyan sa labas. Actually, nandyan sa may ilalim yun. Okay? At may makikita kayo dyan na parang tubo na usually pla- uh, rubber yon or pwedeng plastic. Then yun, uh, susundutin nyo siya or papasiritan nyo siya ng pressure washer. Then there's a possibility na mag-o-okay na yung inyong drain. Pero yun nga, pwede mangyari to kung lack of maintenance ang inyong aircon. Kaya uh, as I, I advise, well, depende kasi to, no, do sa paggamit nyo ng kotse. Pero yung iba, every two years or forty thousand kilometers, eh nagpapalinis na sila ng aircon para maiwasan din yung gantong sistema, no? At kung <laughs> medyo amoy kulob na ang inyong sasakyan, eh yun, pwede naman kayo gumamit ng charcoal, yung bamboo charcoal, o pwede rin kayong bumili ng mga pantanggal ng amoy kulob sa loob ng kotse. So yun mga paps, no, kung sakaling nai-experience nyo yan, there's a possibility na madumi, kailangan linisan or barado ang clog ng inyong evaporator o yung inyong aircon. Kasi normally, yung, uh, yung side kasi na nasa passenger side, eh nandyan yung pinaka-drain, okay? O yung box ng evaporator, kaya dyan tumatagas. Okay? So yun mga paps, no? Yun lang naman yung idea with regards pag sakaling nakita nyong basa yung flooring ng inyong evapor, ah, ng inyong passenger side. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press ang subscribe button sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.